Mga idol at mga kababayan, apatnapu units ng mga multi-role fighter jet nasaan napunta? Labindalawa units ng pinaka-bagong version ng F A fifty Block twenty bibilhin ng Pilipinas, multi-role fighter nasaan na? Bansang Thailand pinili na ang J A S thirty-nine Gripen bilang kanilang multi-role fighter jet. Sa bagong balita na ating mga nakalap, kumpirmado na ang additional labindalawa units ng mga F A fifty para sa Philippine Air Force, subalit wala pa ding kasiguraduhan ang multi-role fighter jet sapagkat alam natin na binawasan ang allocated budget para sa A F P Modernization Program. Sa mga nag-iisip na baka F A fifty ang kapalit sa mga multi-role fighter jet na katulad ng F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae, ito ay malabong mangyari sapagkat magkahiwalay na project ang M R F at ang additional na mga F A fifty. Isa pa ay malayo ang capabilities ng mga F A fifty kumpara sa mga fighter jet at inaasahang aabot ng apatnapu units ang nakahandang bilhin ng Pilipinas na nagkakahalaga ng seven billion U S dollar. Sa ngayon ang pinakahuling balita sa fighter jet project ng Philippine Air Force ay nasa dalawang fighter jet ang nangunguna sa listahan. Ito ay ang F sixteen Viper at ang K F twenty-one Boramae. Hindi din sumusuko ang Sweden sa pag-offer ng kanilang J A S thirty-nine Gripen at patuloy silang nakikipag-usap sa ating armed forces ukol dito. Nais ko din pag-usapan sandali ang ginawang hakbang ng bansang Thailand matapos nilang ma-finalized ang bibilhin fighter jet ng kanilang bansa. Last year pa pinili ng Royal Thai Air Force ang mga J A S thirty-nine Gripen bilang pamalit sa mga lumang F sixteen ng kanilang bansa. J A S thirty-nine Gripen at F sixteen Viper ang naglaban para sa project na ito ng Royal Thai Air Force bilang bahagi ng kanilang modernization effort. Ang pinaka-nakakamangha at nakakabilib sa ginawang ito ng Thailand ay inabot lamang ng maikling panahon ang kanilang ginawang evaluation kumpara sa Pilipinas na inabot na ng Marcos administration. Sinabi ko sa inyo ang balitang ito upang ipaalam sa inyo mga idol at mga kababayan na habang tumatagal ang modernization effort natin ay nauusaran na tayo ng mga kalapit natin bansa. Ang mas nakakabahala ay humahaba na ang pila sa pagbili ng mga multi-role fighter jet, dahil sobrang demand nito ngayon lalo na at maraming bansa ang nagmo-modernize ng kanilang armed forces kasama na ang Pilipinas. Hindi ko na pahahabain ang video sapagkat alam naman na natin kung ano-ano ang mga capabilities ng mga fighter jet na offer para sa Philippine Air Force. Subalit kahit na sobrang delay ang M R F project at walang kasiguraduhan kung kailan ito magsisimula. Ang maganda sa ngayon ay madaragdagan ng ating mga air asset dahil bukod sa mga F A fifty, mayroon pa tayong biniling additional anim units ng A twenty-nine Super Tucano mula sa bansang Brazil. Malaki ang maitutulong ng mga bagong air asset sa pagpatrol sa ating exclusive economic zone lalo na at nagpadala ang China ng kanilang pinakamalaking patrol vessel upang pasukin ang ating E E Z. Kaya tama lamang na sa panahong ito ay huwag tayong magkampihan at mag-away-away dahil hindi lamang problemang pang-ekonomiya ang kinakaharap ng ating bansa, kundi pati na din ang ating national security, kaya marapat lamang na mag-focus muna ang mga mambabatas sa problema ng ating bansa.
At umasa din tayo na sana ay makahanap ng pondo para sa forty billion pesos unprogrammed fund, na naka-align para sa A F P Modernization Program. Malaki ang maitutulong nito upang umusad ang napakahabang listahan ng mga delayed project para sa Armed Forces. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Julianos Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at seven thousand five hundred pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilao, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo.